Hello mga guys, good morning. Dito tayo ngayon sa sasakyan ko. Hanapin natin yung air cleaner ng aircon filter. Parang humina na. Ano ba tanggalin to? Hilain yata to. Yun. Wala na. Aha. Yung filter niya sa loob. Tingnan natin. Tingnan natin yung filter sa loob. Saan na ba yun? Aha. Ito yung sa blower niya. So nandito ang aircon niya. Yung filter. Ito. Ito yung takip. Ito yung takip. Okay. Yung takip. So, ito yung filter niya. Yun. Kuha na nga. Eh, napakarumi na oh. Kaya pala mahina na yung lamig ng aircon ko. Pati yung hangin humina. Eh, napakarumi. Linisin muna natin to. Sige, bye-bye.